Pwede ko bang matanong kung ano yung pangalan mo?
Carla po.
Magkaano-ano po kayong dalawa?
Magkasintahan.
Wow, sana all. Ilang buwan na po kayong dalawa or ilang taon na po?
Four months, ongoing five.
Kinikilig ka?
Siyempre po.
<laughs> Swerte ka ba sa kanya?
Sobra na. Sobrang swerte.
Gaano mo po siya kamahal?
Yung love ko sa kanya, hindi ko ma-explain. Siya yung unexpected love ko. Kusa na lang dumating. Hindi ko na lang alam na malaya, nahulog na ako. Kasi hindi po tumitingin sa physical appearance or sa gender, kundi tumitingin ako dun sa characteristic, attitude, and then kung paano siya makitungo sa ibang tao.
Swerte mo, sir. Sana all.
Sana all.
<laughs> Describe mo siya in one word.
Pwedeng two words.
Two words, sige.
<laughs> Imperfectly perfect. Kasi hindi lang naman yung mga perfect, perfect niyang characteristic or attitude yung minahal ko, kundi yung mga flaws niya rin.
Wow! Paano ka niya napasagot? Paano ka niya niligawan?
Actually po, ako yung nag-first move.
Uy! Uy! Ano ba yan? Sana all! Ngayon na na-interview ko, kakilig to. Sir, grabe ah. Swerte mo. Ano masasabi mo doon?
Well,
May pagkakataon ba na tumitingin ka pa sa iba kahit nasa harap mo na ang prinsesa?
<laughs> hindi na po. Siyempre. Ah, sa harap ko na po, prinsesa, ba't patitingin sa iba?
Matanong ko lang, kontento ka na ba sa kanya?
Sobrang kontento po.
Gaano mo siya kamahal?
Sobra.
Four months pa lang kayo.
Alam ko po na lahat ng relasyon po sa una masaya. Pero nasa tao naman po yun eh. Kung pipiliin nyo ang isa't isa sa araw-araw, magtatagal kayo. Kailangan lang po talaga kasi open communication para maging healthy yung relationship.
Ah, ma'am, syempre, ah, hindi natin maiiwasan dyan ang discrimination sa ibang tao na maraming taong na-against sa ganyang relationship. Paano mo na-handle sa sarili mo yung ganon? Yung pagiging legal nyo sa mga parents nyo, syempre, paano mo na papayag yung magulang mo sa sitwasyon yung ganyan?
Basta nagsabi po ako sa kanila na eto ako, hinihintay ko lang din po yung reaction nila na kung okay ba. Pero nung narinig ko yung sinabi nila na as long as wala kang tinatapakan na ibang tao, okay kami doon. Or kung saan ka masaya, okay na ako doon. So yun lang po yung hinihintay ko na uh, consent or yung uh, opinion lang po nila yung tinitingnan ko.
Pero okay.
Yes.
Bait ng parents mo, naiintindihan ka. Salute kahit paano. Ma'am, ah, if ever lang naman to, sana wag mangyari. Ah, if ever na mag-cheat si sir, to, matatanggap mo ba sa sarili to or magiging okay ba sa iyo to?
Of course po hindi, kasi ganun po yung nangyari sa akin dati. Hindi na po ako man-tolerate ulit ng ganong sitwasyon. Pero alam ko naman po sa sarili ko na hindi po siya gagawa ng ganon.
Sa mga katulad nyo, ano yung gusto mong maipayo sa ibang tao para kapulutan ng aral ang nagiging experience ng love life nyong dalawa?
Let go and let love. Ah, wag nyo rin pairalin yung puso nyo. Pairalin nyo rin yung utak nyo. Sa isang relationship, kailangan nasa center pa rin si God. Mas maganda ang relationship na may guidance.
Good. Dapat nasa center natin si God. Ha? Always.
Swerte mo talaga.
Well,
Well, yun lang. Maraming salamat sa napakagandang istorya na binahagi nyo kay Istokwa ng Biñan. Thank you po. Swerte mo talaga.
well.
Well.